Yan mga kamamay, lalaot. Tingnan natin are. Garni pala ang pagsalubong daw sa malakas na alon. Pagkalalaot. Ayan. Oy. Oy. Huwag mo na masyadong pag-isipan. Kung sumama ka lang kung gusto mo sumama palaot. Ha? Sama kung sasama at huwag nang pinag-iisipan pa. Sakay na ron. Dali. Sakay na. Kung lalaot, dali. Sama na. <laughs> Ayun o, inaabangan pala yan mga kamamay. Pala'y inaaba yun, sumalida na. Ganyan pala ang tamang pagsalubong. Oh, tinatimingan oh. Ayun oh, oh nako. Hindi umikot. Nako. Sumala, siguro isang testing uli. Ah, pwede pala yun. Yung kabila naman na siya ano. Ah. Hirap din ang buhay nga ng mga namamalaot. Oh, nabalik eh. Nabalik oh. Yan. Hindi pala ganun kasimple mga kamamay. Mahirap din pala ito nasa lubong sa ano. Ayun oh. Yun, mukhang nabuhay na mga kamamay oh. Nabuhay na niya yung motor. Makakatakbo na sila. Oh, di ba? Papalaot na sila. Yan oh, lakas ng alon. Yun. Hala! Oh. Lakas ng alon. Ako. Hindi pwede mamay din eh. Wala, ayos. Pupunta siguro sa Fortune Island yun mga kamamay. <laughs> Narinig si nanay. Oh. <laughs> Ayun oh. Planet So Weird. Tapos yun, kay Idol Japper. Angas naman ng bantay oh. <laughs> Buo na ang tropa, ayos ang inyong beach ah. Ha? Oy, huwag mo umiin yan. Ba't? Eh, inggit pa more. Ay, talaga naman din nilaan pa eh. Eh. Talaga naman.
Mamaya pa naman yata ang palaot. Alas 12 ng hating gabi. Ano yung lobster?
Malaki ha, mga
Ay, malalaki. <laughs> Tuwan-tuwa siya. Kaya, tama ka ng bola. <laughs> Ayos ang laro nila eh. Kaya sabi larong walang gadget. Larong walang gadget. Ay, maganda sa mga ano, larong walang gadget. Larong walang gadget. Para hindi masyado nananakit ang mata. Oo. Ang laki na rin na akong sangang aray na. Ah, diniga. Anong laki? Ito? Oh. Laki. Hmm. Ayan oh, ang ganda yung laro nila. Oh, walang gadget-gadget. Oh ba? Ayos oh. Oh. <laughs> Oh, ganun din na sila eh oh. Ah, parang football eh, yun ang ring nila. Ay, galing. Oh, mas magaling pa yung ganito mga kamulatan ng mga bata, walang gadget-gadget. Masisigla pa ang katawan. Oh, oh. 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 <laughs> Tumbay, tumba. <laughs> Yun, may bagong dating. Oh, sinalubong na. Gayon pala yun. Sinasalubong na agad pagkakarating. Baka maraming huli. Oh, may isa pa. Oh, ayan. Oh. Bagong dating din. May wala sumalubong. <laughs> Ang lakas ng alon, ano?